Hi guys! So makikita nyo naman yung ipag ko dyan. Sobrang sipag niya guys. Ayan, nakikita mo tumutulong talaga siya sa mga gawaing bahay, lalo na yan pagpintura ng aming aparador. Kasi nga guys, pinabago ko na yung pagpintura ng uh, yung aparador namin kasi malapit na akong uuwi. Ayan, nag-ano na sila guys, nagre-ready na sila. Akala kasi nila uuwi ako, ikakasal na ako. Hindi na nila alam na hindi na yun matutuloy. <laughs> So ayan, uuwi akong mag-isa. So okay lang yun guys, ganun talaga yung buhay. Na akala natin na siya na, yun pala, hindi pa pala. Char! So ayun na nga guys, uuwi tayong mag-isa. Pero okay lang yan. Siyempre magbabakasyon lang ako sa amin and then babalik ulit ako sa Hong Kong. Dito na, dito sa Hong Kong. Ayan. Andyan na din si mother ko. Ayan, tumulong na din siya. Excited na sila sa pag-uwi ko guys. Kaya ayan, pinun-, pininturahan na nila yung ano, yung aparador. At saka susunod guys is yung upuan naman kasi nagkulang yung pintura sa ano. Ano yan guys, yung chocolate brown ata yan na pintura. Sobrang busy talaga nila nagpipintura. <laughs> Okay lang yan, kaya nyo yan. Ayan, may ampaw naman kayo sa akin kaya sige, go lang. Diba? Sobrang busy nila guys.
You're the burning flame in my heart and in.